Buenos tardes, damas y caballeros. Mukhang uh, may uh, plano na itong uh, Infracom, Infrastructure Committee of the House of uh, Representatives, na itigil na. <laughs> Itigil na ang mga hearings nila, ang mga pekeng hearings nila dyan sa sa House of Representatives dito sa di umano'y uh, katiwalian sa sa flood con multi-billion, multi-trillion flood control projects. Ha? Although ngayon sinasabi nila, eh willing naman kami kung ang ang uh, kung ang uh, ebidensya ay uh, nararapat para investig para uh, imbitahin si Speaker Martin Romualdez <laughs> sa hearing. Pero sabi rin naman nila, pero mas mainam, itigil na natin to. Eh ano ba talaga? Iimbitahin nyo ba talaga si Romualdez o ititigil nyo na? Pero mukhang uh, mas gusto na nila itigil ito. Da- dapat din naman kasi eh wala naman kayo kapaki-pakinabang eh. Tingnan nyo, ha? Uh, seventeen, seventeen ba yun? Uh, kongresista ang na-link. Ni isa lang man, hindi hindi nyo na na komento na tanungin yung mga yung mga D P W H officials o kaya yung mga yung mga uh, notorious na contractor o ano, nagbigay ka ba ng pera dito, nagbigay ka ba ng pera dito, lumayo pa kayo eh. Pumunta pa kayo doon sa sa Senado eh. Ah, pero kahit yun, kulang pa rin. Bakit dalawang senator lang? Tulad ng sinabi natin, uh, uh, one hundred forty-two point seven billion. Ha? Uh, twenty-four billion lang napunta kay Chiz Villanueva at Bong Go. Eh, meron pa one hundred eighteen. Sorry, nasabi ko pala kanila eh, eighteen billion. one hundred eighteen billion pa unaccounted for. Saan napunta yan? Kanino napunta yan? Anong ginawa ng mga ng, ng senador dyan sa one hundred eighteen billion na napunta sa kanila? Kung tumanggap ba sila ng ten, ng ten billion, saan napunta yun? Kung three billion ba, saan napunta? Kung twelve billion ba, saan napunta? Ha? We must know this. Pero uh, Kaya incomplete pa rin yung uh, lista ni Brian Hernandez. Ha? Uh, although dyan lang man yun sa Bulacan, pero I'm sure marami rin, dahil notorious na sila dyan, uh, marami rin na uh, senator bumuhos dyan kasi dyan naga, namamagikan talaga nila. Ha? Proven na talaga since the Duterte administration, since na-appoint ni ni uh, former D P W H Secretary Mark Villar, uh, na, na since uh, ginawa niyang district engineer si si uh, Henry Alcantara, eh tuloy-tuloy ng magic niyan hanggang ngayon. So yan, ibang usapan yan. Pero ang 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 importanteng tanungin dito, anong anong ginagawa ng Infracom to investigate para habulin yung kapwa nila mga kongresista? Kaya ngayon, na mukhang may tama na naman si V A T. May tama na naman si V A T. Kaninang umaga lang tayo nag-vlog na most likely or dapat lang i-terminate na yan, Infracom na yan, napalpak. Ituloy na lang yung kay uh, uh, yung yung tunay na investigasyon ni Senator Ping Lacson sa Blue Ribbon, pero kahit yun under attack eh. Gusto na tanggalin si uh, Tito Sotto at saka si Ping para lang hindi hindi matuloy yung investigasyon ki, kina kina Chiz, kina Bong Go at kina Villanueva, at kasama na yung iba pang senator na nagkahati-hati doon sa one hundred eighteen billion na unaccounted for pa. Ha? So dapat lang ituloy yan. Sana nga, let's let's pray. Let's pray at uh, let us uh, tell, let the Senate know na ayaw natin na palitan si Tito Sotto ni ni uh, ni Senator uh, Alan Peter Cayetano. Ha, ayaw natin maging presidente si Alan Peter Cayetano kasi ang unang gagawin niyan, alisin si si uh, Ping Lacson diyan sa Blue Ribbon Committee. Ha? Kaya la, la, uh, you you share this vlog, you you like this vlog, and then sa pag-share nyo nito, sabihin nyo na tutol tayo sa pagpalit kay Tito Sotto at kay Ping Lacson, ha? Ni lalo na napalitan sila ni Alan Peter Cayetano at baka ibabalik na naman si Marcoleta sa Blue Ribbon. So dapat ituloy yan. Pero ito sa House, ha? Kung nagbabalak man kayo, i-terminate, i-terminate nyo na.
Ha? Dito namin dito namin ma-appreciate kung uh, kung ma-terminate nyo ng uh, kwan ng uh, ng uh, forthwith. Forthwith i-terminate nyo na. Ha? Kung pwede hindi na kayo mag-hearing this week, wag na kayo mag-hearing this week. I-anunsyo na lang nyo na lang Monday or Tuesday na tiniterminate nyo na. Ha? Kasi usually Monday or Tuesday ang hearing niyan eh. Terminate nyo na lang. Walang kwenta yan committee ninyo. So, ngayon, <laughs> may balita. O ano, bilis ah, ang bilis ah, ang bilis na ng pangyayari ha. Kanina lang natin sinabi na dapat uh, buwagin na yan, na Infracom na yan, na palpak. Kasi yung mga miyembro dyan ay uh, may uh, conflict of interest. At siyempre, halatang halata pinapatakpan lang nila yung mga yung katiwalian ni Speaker Martin Romualdez, Zaldy Co at uh, ni Stella Quimbo. So wala na si wala na tayong pakinabang diyan sa committee na yan. Dapat na buwagin yan. At uh, ngayon, yan na nga sinabi nila, yan ang balak nila gawin. Ha? Panoorin natin itong A B S C B N News. Uh, kaso lang uh, itong A B S C B N, mahilig ito mag uh, mag uh, copyright, kaya panoorin nyo na lang, ha? Panoorin nyo. Ah, pakinggan nyo na lang. Ha, bo, kuha na lang, boses na lang. Boses na lang. Gumalaw na pala. <laughs> si si Alvin El Chico, ah, baka i-copyright pa rin ako dyan, ah. Maikli lang yun, ah. O sige, ah, pan- pakinggan nyo, pakinggan nyo.
Tuloy pa rin ang investigasyon ng Senado sa mga maanomalyang flood control projects kahit balak ng ilang kongresistang ipatigil na ang investigasyon ng Kamara dahil may Independent Commission for Infrastructure na ang palasyo. Ayon naman sa isang kongresista,
Uy, may pe- may nakakuha sila ng pe-
Corruption at
tuloy pa rin
may nakakuha sila ng perfect excuse. Pero dati sabi ni Terry Ridon, ah, kahit meron ng independent kahit na form na yung independent commission ng Malacanang, tuloy pa rin kami kasi kami in aid of legislation. Eh ngayon, lumalakas ng lumalakas na ang pressure na imbestigahan nila si Romualdez, ipatawag nila sa Rom- si Romualdez. Ngayon, kaagad-agad, bahag buntot na sila, tagbo na sila, tagbo na tayo! <laughs> Take cover! <laughs> Hindi natin kaya si Romualdez. <laughs> Mawala tayo ng grasya dito. <laughs> Ah, kayo talaga ha. Ngayon nakahanap pa kayo ng excuse dahil meron na daw meron na daw independent com ha. Kayo talaga ha.
Investigasyon ng Senado sa mga maanumalyang flood control projects kahit balak ng ilang kongresistang ipatigil na ang investigasyon ng Kamara dahil may Independent Commission for Infrastructure na ang palasyo. Ayon naman sa isang kongresista, handa silang paharapin sa investigasyon si House Speaker Martin Romualdez kung sabit talaga siya sa issue ng flood control. Nagpapatrol, R G Cruz.
Handa ang Kamara na imbestigahan ang sarili nilang leader, si Speaker Martin Romualdez, kung mapapatunayang sangkot nga sa flood control scandal.
Pero thus far, wala pa naman ho eh. No? At uh, yung mga sinalang naman
Si Terry Ridon nagsasalita, yung uh, chairman ng uh, Committee on Accounts or the overall chair ng House Infracom Committee. Ha? Uh, sayang ka partner, magaling ka pa sana. Kaibigan ka pa, ka pa kita, pero you are a big disappointment dito sa Infracom. Para ka, para kang si si another fellow lawyer na si Marcoleta, binigyan ng chance to do right to the pub, for the public, to do good thing, to do a good thing for the public. But uh, Marcoleta threw it away. Ngayon, kung hindi matanggal si Tito Sotto, hindi matanggal si Chiz, makikita ng tao, ano, hindi matanggal si Ping Lacson sa Blue Ribbon, makikita ng tao ang laking kaibahan ng uh, ng uh, Blue Ribbon Committee under Ping Lacson kumpara kay Marcoleta. Mamumukhang mamumukhang uh, uh, kindergarten ang style ni, ni Marcoleta na puro pa epal-epal lang, ha, puro pa joke-joke lang kuno na hindi naman nagalit, semplang pa, nagalit nga sa kanya si Jinggoy eh. So, gano'n rin ito si Terry Ridon, sayang. You had the chance to do right for the country. Ngayon, kung mat- matigil nyo itong Infracom, ha, hindi ka na masi- hindi ka na sisikat diyan sa committee na yan, people will remember you as the congressman who covered up for the for the magnanakaw na kongresista. Baka sabihin pa ng iba, nak nakika, nakiparte ka pa sa kanila para pagtakpan yung mga katiwalian nila. So sayang, my friend, you miss uh, you miss the big opportunity to do right for the country. Sayang.
wala pa naman ho eh. No? At uh, yung mga sinalang naman ho namin, talaga naman ho may mga napangalanan. Di ba? Talaga ho may mga anomalous projects and transactions. So I think that nuanced distinction needs to be made. When Curly Discaya made the mention of names of congressmen, we didn't uh, make active uh, efforts to actually clear their names during the course of the hearing.
Pero para sa ilang kongresista,
Oh, hindi nyo naman na-clear yung pangalan ng mga binanggit ni Discaya, pero hindi nyo naman ini hindi nyo naman tinanong yung mga kongresis, yung mga yung mga kontratista at mga mga kwan, mga mga D P W H officials ukol sa mga sa mga projects nila. So cover up na rin yun, Kong, cover up na rin yun.
Dapat tumigil na ang mga investigasyon sa Kongreso ngayong may Independent Commission for Infrastructure o I C I ang palasyo.
Siguro,
Investigasyon sa Kongreso.
O ito naman, ito naman, itong na, na feature natin kanina, si chairman ng uh, Committee on uh, Public Works. Si, oy, thank you, Pompeia. Uh, nagandahan siya sa jacket natin. Pinaghirapan rin natin ito, ha. Ginalugad natin yung Madrid. Para lang ganitong, hinahanap ko talaga ganitong klaseng jacket eh. Ginulugad natin yung isang mall sa Madrid. Kahit malapit na sa airport, kahit paalis na kami. At nabili ko naman ito. <laughs> Success! <laughs> Success! Okay, so ito naman si Kwan, ito naman si um, si si uh, D P W H Chairman and co-chair of the Committee on uh, on uh, Infra Infrastructure na si Romeo, Congressman Romeo Momo ng Surigao, gusto na talaga ipatigil na kasi na-discover na na meron siya conflict of interest situation. At baka yun ang utos ni Romualdez. Itigil nyo na yan. <laughs> Delikado na ako dito. Na kuwan na ako, naipit, maipit na ako dyan sa committee nyo. Itigil nyo na yan. <laughs> Kaya sabi ni Momo, sige na, tigil na natin, please. <laughs> Pa pakinggan nyo, pakinggan nyo.
May Independent Commission for Infrastructure o I C I ang palasyo.
siguro ibigay na lang natin sa kanila ang lahat ng mga kailangan, kung kailangan nila ng tulong sa amin. I think marami na kaming nakuhang mga ideya kung ano ang dapat naming baguhin or kaya bagong isulong na bagong batas.
Hopefully,
O yun, si Romeo Momo yun. Eh dahil daw meron ng uh, independent com, ibigay lang sa kanila yung mga detalye. Wala nga kayo na-establish na detalye. Lahat ng lahat ng diniscuss nyo, halos lahat ng diniscuss nyo dyan sa dalawang, dalawang hearing ng Infracom, narinig na namin sa discussion kay kay sa, sa hearing ni Marcoleta. Narinig na namin sa privilege speech ni Ping Lacson. Narinig na namin sa sa mga interviews ni ni Mayor Benji Magalong. Ang nadagdagan nyo lang yung tinira nyo yung si si pinangalanan, pina pressure nyo para pangalanan ni ni uh, D E. Bryce Hernandez itong si Chiz, uh, itong si Jinggoy at saka si uh, Villanueva. Eh hindi pa nga nabanggit yung ibang senator, hindi pa nga kumpleto. In short, dinoktor nyo pa yung lista. So wala talagang kapaki-pakinabang yung kwan nyo, committee nyo. Kaya dapat tigil nyo na yan at huwag na kayo makialam kasi bahala ng independent com yan. Kasi ngayon, sinasabi pa ni Momo, hindi daw. Uh, tutulong na daw sila sa, sa kwan, sa i-turn over na lang daw investigasyon sa independent com and then tutulong na sila. Wala kayo nababigyan tulong dyan. Kasi ang ginagawa nyo lang, kinok, uh, tinatakpan, tinatakip nyo lang yung katiwalian ng mga kapwa nyo. O pakinggan natin ulit si Momo. Kala nyo, maloko nyo kami.
Ngayong may Independent Commission for Infrastructure o I C I ang palasyo.
Siguro ibigay na lang natin sa kanila ang lahat ng mga kailangan, kung kailangan nila ng tulong sa amin. I think marami na kaming nakuhang mga ideya kung ano ang dapat naming baguhin or kaya bagong isulong na bagong batas.
Hopefully,
Hmm, wala naman kayo nakuha talaga ideya eh. Si Momo yun. O ito naman, si Terry Ridon ulit.
magkakaroon po ng joint uh, undertaking po yung Senate and the House to terminate the proceedings on uh, flood control corruption at ipasa na po sa Independent Commission ito pong bagay na ito.
O ito, ito masakit. Mas grabe ito si Terry Ridon. Ang gusto niya, hindi lang ititigil ng House yung investigasyon nila. Sabi niya, itigil na lang. Pero dapat gumawa ng kasulatan yung Kongreso at Senado na itigil na namin pareho. Hindi, kayo lang ang itigil kasi walang kwenta ang hearing nyo. Ang problema, idadamay nyo pa si Chiz, si Ping Lacson. Gusto nyo itigil ng Infracom, itigil rin ng, ng, ng Senate uh, uh, Blue Ribbon. Ganon, ganon katakot kayo. Ha? Dito sa House, inaatake ang Senado dahil gusto nila pil, ip, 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 ipigil si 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 Ping Lacson from pursuing with the Blue Senate uh, hearing. Doon naman sa Senado, inaatake ng mga D D S senators under Chiz, Chiz Escudero ang presidency ni Tito Sotto mismo na kiki, uh, sinasabi nila may numbers na daw si Alan Peter Cayetano. Hindi naman talaga ang target nila si Tito Sotto. Ang target nila si Ping Lacson. Gusto nila kasi kung matanggal si Ping, tanggalin rin rin. At uh, matanggal si Tito Sotto, tanggalin rin si Ping Lacson at siguro ilagay ulit si Marcoleta na puro cover up lang. So mas grabe ito si <laughs> si Terry Ridon, ha? Pati ang ang Senado gusto idamay sa kapalpakan nila at pagiging bias nila. Sinasayang nyo lang yung pera namin. Gusto namin pakinggan yung Blue Ribbon, pero kayo, i-terminate nyo na. Forthwith. Now na. Now na. Kung pwede i-anunsyo nyo na bukas, terminated na. Kayo lang. Kayo lang. Huwag nyo idamay ang Senado. Gusto nyo pa idamay si, si hinintay lang lang namin yung investigasyon ni, ni Ping. Excited na ka kami. Gusto nyo pa, pati yun, itigil. Ang dami na nga nagawa ni Ping. Hindi pa nga chairman ng Blue Ribbon. Uh, niyari na yung mga corrupt dyan sa sa D P W H at isang kongre-, uh, isang uh, kongresista. Grabe kayo ha. Halat na, nakakahalata na yung pagkabayas nyo ha.
Commission ito pong bagay na ito.
Sana uh, maisipan na nila to give way dyan sa independent.
O yan, tingnan nyo, pati si Leila de Lima nagsalita na rin na tama yung ginagawa <laughs> ng House. Itigil na yung investigasyon, yung, yung pekeng Infracom hearing na yan, itigil na yan. Pero ituloy yung kay Chiz, ay yung kay, yung kay Ping. Kasi pwede yun mapunta kay Chiz. Hindi pareho dyan sa House, ni, ni ano, wala ko'y ginawa para imbestigahan yung mga kongresista sa dami-dami nun. O sige, tuloy tayo kay uh, Senator, ah, kay uh, <laughs> Congresswoman Leila de Lima.
Sana uh, maisipan na nila to give way dyan sa independent commission para maiwasan na yung mga issues of credibility, yung issues ng conflict of interest.
Wala namang
O yun, tama si Senator Leila de Lima na nasisira lang ang imahe ng, uh, ng House as a whole dahil sa takipan na ginagawa nyo dyan, cover up na ginagawa nyo dyan sa Infracom. Kaya itigil na. Besides, puro naman kayo mga contractor, puro naman mga contractor ang miyembro dyan ng Infracom eh. Kaya na siguro nagpa-member yan sa Infrastructure Committee dahil puro mga puro mga contractor yan eh. Sige, tuloy tayo. At least, good news dito sa Senate, tuloy ang investigasyon ng Blue Ribbon.
Ang Senate Blue Ribbon Committee na itigil ang investigasyon kahit may I C I na. Paliwanag ni Senate President Vicente Sotto the third, paggawa ng batas ang pangunahing pakay ng Senado. Dagdag ni Senate President Pro Tempore at Senate Blue
O yun, itong sinabi ni Kwan, ni Tito Sotto. The House of Representatives might terminate, not the Senate. We will continue in aid of legislation. Tama. Sabi niya, kung gusto nyo, i-terminate o i-terminate nyo, basta kami tuloy. Yan. Ito si Terry Ridon, gusto gumawa pa ng kasulatan ang House at saka sa Senate na itigil na daw yung, yung Infracom, itigil rin yung Blue Ribbon. Ano kayo? Sineswerte? Kung itigil nyo, tuloy-tuloy si Ping, tingnan nyo. Ba, by the time matapos ni Ping at saka ng Independent Com, siguro mga thirty, forty kongresista na natanggal sa pwesto, sa pwesto at na kasuhan at delikado na makulong. So, tuloy tayo dito naman sa sinabi ni Ping Lacson mismo.
Ng Senado.
Uy, by the way ha, naalala ko pala, yung kababayan ko si Allen Ruste. Si Allen Ruste, ha? Happy birthday, Allen! Ha? Uh, mag-birthday blowout ka naman. Mag-birthday blowout ka naman, ha? Nakita ko yung picture mo kasama si kumare ko si P G M A, ha? Grabe, ha? Ibang klase ka talaga, ha? Mag-birthday ka lang, uh, kasama mo pa si P G M A sa mga prayer group nyo, ha? Uh, pa-kwan ka naman, pa-blowout, ha? Uh, at sukwan rin natin yan, ha? Uh, subscriber rin natin yan at uh, pupunta rin yan uh, doon sa negosyo natin sa Zamboanga, yung East Zamboanga Business and Events Place. O, see you soon, ha? See you soon for the birthday blowout. Ha? Allen Ruste from Zamboanga City. Ha?
Dagdag ni Senate President Pro
O, itong sinabi ni Ping. The efforts are not competing but rather complementing each other. The Blue Ribbon inquiry is in aid of legislation, but nothing will prevent us from forwarding whatever evidence we may gather to the I C I to assist yung Independent Commission, to assist their investigation towards prosecution. Likewise, we may request them to provide us with information that will help us craft meaningful and useful legislation. So sabi niya, hindi naman dapat magkontra yung independent com at yung at yung Blue Ribbon. Hindi naman kami nagko-compete sa isa't isa eh. Dapat nga magsama-sama pa kami. Kasi kami, gumagawa kami ng investigasyon in aid of registration, in aid of legislation. Pero wala namang pipigil sa amin na i-share rin sa kanila yung ebidensya namin para i para tulungan sila sa investigasyon nila. At pwede rin kami humingi ng mga impormasyon sa kanila para makatulong sa amin sa paggawa ng batas. Yan ang dapat attitude kasi si Ping gusto talaga imbestigahan. Samantala, yung Infracom na House, sa House, ang gusto lang proteksyonin. Ha? I, is, i, kwan, i gagawin bala ng kanyon yung mga mga fall guys na D P W H officials, uh, mga mga uh, contractor at iba pang uh, mga involved dyan. Uh, gusto nila i-kwan yun, idiin ang mga yun para i-cover up yung katiwalian ng mga kongresista kasama na si Speaker Romualdez pati si Zaldy Co. So, iba nga talaga, iba. Kay kina Ping, in aid of legislation, dito sa Infracom, in aid of protecting ha, the interests and uh, shenanigans and irregularities of uh, congressmen involved in the uh, uh, flood control projects, project anomalies. Ha? So iba nga, iba nga talaga. <laughs> Kaya tama, sinabi ito ni ni Ping. Tuloy tayo.
At Senate Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Lacson, hindi naman magbabanggaan ang dalawang investigasyon at ibibigay rin nila sa komisyon ang lahat ng makakalap nilang impormasyon at ebidensya. Pero nakukulangan si Mamamayang Liberal Party List
Okay, medyo iba na yan. Ma, yung may sinabi si si uh, Congresswoman Leila de Lima ukol dyan sa uh, Independent uh, Commission. So yun po, ya, yan ang kuha natin ha. May uh, na nagkakuha na naman, yung nagkatama na naman, yung bolang kristal natin. <laughs> Talagang papatayin nila yan. <laughs> Isa, na tulad ng blinag natin kanina, nabisto na yung do, yung kuha nila, conflict of interest. Two, natatakot sila na mapilitan nila imbestigahan si si Speaker Romualdez, Zaldy Co at, at, at iba pang miyembro ng ng uh, na may may kagagawan dito sa uh, sa kat, kati, uh, kwan na mga mga blank form dito sa BICAM reports, sa uh, BICAM report ng House and the Senate. At uh, syempre, isa pa, uh, takot rin sila kung sila na mismo maimbestigahan. Kasi tulad dito si Momo. Sino mag-investigate kay Momo? Samantala siya ang isa sa mga chairman ng Infracom. <laughs> Uh, pero dito naghanap, naghanap, nakahanap sila ng perfect excuse dahil na-form na daw yung uh, independent uh, na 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 na, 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 na sign na ni President Bongbong Marcos yung batas creating uh, yung executive order creating the the independent commission. So pwede na daw tumigil sila at i-forward na lang lahat dyan sa commission na yan. So itigil nyo na. Wala naman talaga kayo pakinabang. Hindi, hindi, hindi na nga kayo nakakatulong, hinaharangan nyo pa any ser- honest to goodness investigation sa kapwa nyo. Kaya itigil nyo na lang, please. O sige, hanggang dyan na lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.